Dagdag na mga balita, inatasan ni Speaker Pangalian Balindong ang Blue Ribbon Committee at Committee on Local Government ng B T A Parliament na magsagawa ng joint inquiry hinggil sa umano'y misuse ng public funds mula sa Office of the Chief Minister at ang usapin hinggil sa sinasabing paglabag sa budgetary at procurement laws kaugnay sa Local Government Support Fund. Bilang tugon, magkukonvene naman ang Blue Ribbon Committee ng B T A sa onse ng Marso upang talakayin ang mga issue. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Sa inisyong Memorandum Number zero two two five dash five six eight Series of twenty twenty-five ni Speaker Pangalian Balindong, inatasan ng Blue Ribbon Committee ng Committee on Local Government ng B T A Parliament na magsagawa ng joint inquiry hinggil sa umano'y misuse ng public funds mula sa Office of the Chief Minister at ang usapin hinggil sa sinasabing paglabag sa budgetary at procurement laws kaugnay sa Local Government Support Fund. Hiniling din ni Speaker Balindong sa dalawang komite na direktang isumite ang kanilang findings at recommendations sa kanyang tanggapan na nakatakda namang ipresenta ng B T A Parliament sa House Committee on Public Accounts. Magko-convene naman ang Blue Ribbon Committee ng B T A Parliament sa darating na March eleven, twenty twenty-five sa Davao City mula alas nuwebe trenta ng umaga hanggang alas tres ng hapon upang talakayin ang mga usapin.